At uh, isang magandang magandang araw po muli mga kabarangay. At habang po uh, habang na tayo po ay naghihintay uh, sa SONA ng Pangulo, ay uh, magbalik tanaw po tayo uh, dito po sa uh, bill na eleven nine three five na idiniklara po ng Korte Suprema na uh, unconstitutional. Bakit po kailangan himayin natin ito o pag-usapan mga kabarangay? Kasi po napakalaki po ng relasyon nito uh, sa ating usapan o usapin ngayon uh, sa barangay uh, S K election na dapat maganap sa December one, twenty twenty-five. At ako po ay nananawagan sa mga nanonood po o sa mga subscribers po na kung maaari po sana kung nagustuhan po ninyo ang uh, aking mga video, paki-like and share naman po mga kaibigan para mas lalo po itong lumaganap. Like and share naman po. Salamat po. Yes po, may, may relasyon po yung pagkakapospon ng halalan noong uh, December twenty twenty-two at uh, yan nga po ay naganap October uh, twenty twenty-three. Sa mga hindi po nakasubaybay o nakakaalam, siyempre po marami pa rin sa mga nakaupo ngayon, lalong-lalo na yung uh, iba na parang hindi po alam yung nangyari. Uh, kaya nga lagi po nilang sinasabi, yung iba lang ha, na unconstitutional, two years daw yung kanilang upo. At ang uh, pinagbibintangan pa ng iba is itong si Attorney Macalintal. <laughs> Bakit daw ginawa lang niyang two years? At yung iba naman po, <clears throat> yung nga po, unfair daw sa kanila at uh, lugi sila. <laughs> Namuhunan ka ba? Eh, siguro namuhunan ka nga. At yung iba naman po, yung nga po, uh, unconstitutional daw, na wala naman silang ebidensya. Alam po ninyo mga kabarangay, papaliwanag ko lang po. Kung yan po ay unconstitutional, eh sana po uh, meron na pong uh, nagtanong o nag-contest dyan. At dito nga po sa ruling na sinasabi ko sa inyo, eh parang kapag uh, Korte Suprema na po yung nagsalita, tama man o mali, <laughs> eh parang lumalabas na wala nang karapatan ang sino man na kontesin ito. Yan po ang malinaw. So kaya po walang kumontest dyan. Kaya uh, dalawang taon lamang po. Ngayon, kung ikaw kunokontest mo yan, ba't di mo subukan? Punta sa Korte Suprema <laughs> na magkaalaman. Muli po ang promotor nito ay uh, si Imee Marcos po. Siya po ang nagsulong niyan. Yung uh, yung sinasabi ko po, yung noon ha, yung pagpostpone ng halalan noong uh, uh, December twenty twenty-two. Yes po, si Madam Imee din po ang promotor niyan. Alam niyo kung bakit?
Kasi po, twenty twenty-two. Ha? twenty twenty-two. twenty twenty-five po, may halalan. Yun nga pong midterm election na nakaraan, kandidato siya. <laughs> Kaya, kaya po pinropose niya na ma-postpone yung twenty twenty-two at gawin na lamang po na twenty twenty-three para makuha nga yung boto na naman ng mga nakaupo kasi twenty twenty-five po. Nangyari na eh. Nagkahalala na ng midterm. So, siguro po kahit papaano ay nakakasakay na tayo na talagang puro pamumulitika po yung nangyayari kapag ang uh, pinapakialaman po ang halalan ng barangay at S K official. At ito nga po, twenty twenty-five na. Dapat uh, maganap ang halalan. Uh, pero po na madeklara yung twenty twenty-three, walong buwan bago po uh, magkahalalan na midterm. Ayan po, nagpalabas na naman po sila ng uh, mga uh, bali-balita or gumawa na naman po ng batas ang Kongreso at, ng, at ang Senado na ang promotor pa, promotor pa rin ay si Madam Imee na uh, pahabain, i-postpone na naman po yung darating, paparating na December one, twenty twenty-five. At actually, ang uh, nais po ni Madam Imee ay six years. So kung six years po, magaganap ang halalan sa sinasabi nila, sa sinusulong nila sa twenty twenty-nine. Bakit? Kasi twenty twenty-eight po, hahabol na naman sila. Ano po? twenty twenty-eight po, national election po yan. Kasama po yung Vice Presidente, Vice Pre- uh, Presidente, mga senador. Ano ang balak ngayon ni Madam Imee? Nakikita naman po ninyo eh. So preparation na naman po yan ng uh, Kongreso at ng Senado para sa national election. <laughs> Hindi lang kasi tayo natututo mga kabarangay. Nagpapagamit po tayo sa mga yan. Nang ideklara po ng Korte Suprema na yung uh, pag-postpone po sa halalan noong December uh, twenty twenty-two ay uh, sinabi po ng Korte Suprema na uh, may paglabag nga. Siyempre, may paglabag kaya nga unconstitutional eh. Hindi ko na i-elaborate yung kung ano pa yung mga, uh, ba, uh, mga batas na nilabag. Basta ang malinaw po yan ay yung uh, hindi po tama na i-postpone yung halalan. At hindi rin po tama na uh, siilin yung karapatan ng mga botante. Ano po, karapatan ng bawat botante ang mamili po ng mamumuno sa kanila. Dapat po yung mga nanunungkulan ay mandato, mandated by the people, elected po. Hindi po pwede yung appointed or hold, hold over capacity. So yan po ay uh, Uh, mga dahilan lamang po kaya naideklara ng Korte Suprema na unconstitutional yung uh, naganap po na eleksyon noong October twenty twenty-three. Kaya po, nang magpalabas po, ito na po, ito na yung Supreme Court ruling. Kaya po nang magpalabas ng uh, hatol, ito nga pong Supreme Court ruling, itinakda po ang susunod na halalan twenty twenty-five. Ito nga pong uh, December one, twenty twenty-five. Dahil unconstitutional po itong uh, uh, twenty twenty-three at ang uh, talagang bibilangin o bilang para mabuo yung tatlong taon, ha, ito pong twenty twenty-three. Kaya nga po twenty twenty-five nagka, uh, magkakaroon ng halalan itong December one, twenty twenty-five nga po. Mga kabarangay, hindi ko na po pahahabain muna ang uh, content na ito. Ito po ay pahapyaw lamang uh, para yung uh, mga hindi po alam kung ano po yung nangyari noong uh, twenty twenty-two. Bakit nadeklarang unconstitutional ito? Ayan po ay pahapyaw na uh, para at least kahit papaano ay may idea po kayo bakit nagkaganito, bakit two years lamang ang upo ng mga nakaupo ngayon, at bakit uh, sigurado at one hundred one percent na matutuloy na ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Yan nga po, Supreme Court ruling. Final executory. <laughs> Uh, baka naman po sabihin ng iba na mga pilosopo, <laughs> eh, final pala at executory ang uh, Supreme Court ruling. Bakit, bakit na-postpone pa rin <laughs> yung halalan na dapat maganap uh, December twenty twenty-two? Bakit naging uh, October <laughs> twenty twenty-three? Parang ang tiningnan na lamang po ng Korte Suprema dito ay in good faith ang mga gumawa ng batas na ito. Ibig pong sabihin ay uh, wala po silang iniisip, binabalak na masama, uh, kundi uh, makakabuti sa mga uh, constituents o sa mga barangay. Yun po, uh, kaya natuloy, natuloy ito. Kahit na deklarado na unconstitutional, isa po sa dahilan yan na pinatuloy na nga ng Korte Suprema yan. Kaya lang, ang uh, uupo ay dalawang taon na lamang dahil ang binilang na para sa magtatlong taon ay itong uh, uh, December twenty twenty-two. So sana po kahit papano ay mag- naging malinaw po sa inyo. Uh, bagamat ito po'y tapos na at uh, uh, kaya ko lang po nagawa ng content ay para uh, maglakbay diwa ba, mag-refresh habang tayo po ay naghihintay uh, sa SONA ng Pangulo. At sana nga po uh, mabanggit sa SONA itong uh, usaping ito. Ano po? Dahil ako po kasi ay duda, baka hindi nga mabanggit yan eh. Kasi nga hindi naman priority po yan ng Pangulo. Uh, kung priority po kasi yan ng Pangulo, mga kabarangay, eh dapat noon pa pinirmahan na yan. Or dapat noon pa ibineto na po yan.
<laughs> Mga kabarangay, uh, sabi ko nga po, kung ang uh, COMELEC ay tinanong ng Pangulo, kinunan ng opinion para dito, natural, naturalmente, pati so, uh, so, Korte Suprema, nagtanong din ang Pangulo dyan, humingi din ng advice yan. Supreme Court ruling ang mangingibabaw. O baka itanong na naman po ng iba o ng mga pilosopo, eh ganun pala, bakit hindi pa umaakto ang Korte Suprema? <laughs> Maging si Macalintal, bakit wala pa? Mga kabarangay, kaya po hindi pa umaakto ang Korte Suprema at si Attorney Macalintal ay dahil proposed bill pa nga lamang po yan, ratified bill, enrolled bill, hindi pa po ganap, ganap na batas. Kaya nga po kapag kung yan ay pinirmahan ng Pangulo, eh siyempre po aakto na si Macalintal, aakto na rin ang Korte Suprema. So sa mga nagsasabi po na yan ay pirmado na ng Pangulo, fake news. <laughs> Sa mga nagsasabi naman po na postpone na po ang halalan sa December one, twenty twenty-five, fake news pa rin. <laughs> Wala pong katotohanan yan mga kabarangay. Dahil kapag yan po ay naging ganap na batas na o Republic Act, uh, pinirmahan man yan ng Pangulo o lapse into law, yan po, talagang uh, lalabas na ang katotohanan. Nandyan na po si Attorney Macalintal at ang Supreme Court po, aakto na. So kaya hindi po sila umaakto dahil yan po ay lusaw at patay na batas na nga po, <laughs> mga kabarangay. Coiners Ring.